Hello mga lalabs! Good morning! For today's video, samahan niyo muna akong mag-display dito sa tindahan at ang aga-aga ko ngang gumising kasi sabi ko nga, uh, para maaga din ako makapagbukas ng tindahan. O diba, mas maaga, mas madaming grasya, ganon yun. O diba? So kaya naman guys, samahan niyo muna ako at ito naman si Kidlat, tingnan niyo naman o, ang aking buntot. Akala mo naman may maitutulong siya, panay kahol lang. O diba ang baby? Ay, Diyos mio. O, tingnan nyo, kahit nag-voice over ako ngayon, nang, ay, naku, nangungulit na naman. So, ganun guys, pagka nag-voice over ako, si Kidlat, akala niya siguro kung ano-ano na lang pinagsasabi ko. <laughs> O, diba? Ano siya, tawag nito, pag nag-voice over ako, um, lumalapit siya sa akin, tapos hinahalik-halikan niya yung mukha ko. Ganyan siya minsan. Akala niya siguro kung anong nangyayari sa akin kasi panay salita ako. O, diba? Nauwi na tuloy kay Kidlat yung pagbubukas sa tindahan. So, o, balik na nga tayo dito. So, ganun nga, kailangan maaga tayo magbukas para naman mas maaga yung grasya. Kailangan excited tayo palagi magbukas ng ating munting tindahan para naman eh, yung positive energy eh, mas pumasok. Ganon. O, diba? Tama ba ako? Ganon daw kasi yun guys. And nabasa ko lang siya sa isang ano, parang isang, isang, ano ba yun? Basta yun na yun. Basta nabasa ko siya, nasabi daw, kailangan pag may negosyo ka, alam mo yung parang excited ka palagi and parang lagi kang nag-aabang ng positive energy para nang sa ganun, eh yung minamanifest mo na benta, na good energy, positive energy, ganun, lahat yun papasok. O diba? Dapat ganun daw talaga. And pagpasensya nyo na minsan yung pag-voice over ko kasi talaga namang nakakahingal guys, Diyos mio. Gustuhin ko man mag-voice over, ay gustuhin ko man mag-vlog na hindi na ako mag-voice over. Kaso nga pag andito ako sa tindahan, napakaingay talaga. So no choice talaga ako. Mas masakit sa tainga kapag ka hindi ako nag-voice over. So alam ko marami dyan, ay, yung boses ko daw ang pangit-pangit. So hayaan nyo na guys, pagpasensyahan nyo na talaga, intindihin nyo na kasi wala na akong magagawa sa boses ko. O diba? Pero thank you pa din sa mga sumusuporta sa akin and syempre kahit sa mga nangbabash sa akin, ayan, thank you pa din sa inyo kasi kahit papano, um, ibig sabihin lang no na pinapanood nyo yung mga video ko, ganyan, and thank you pa rin po sa inyo. So, hindi naman po ako galit sa aking mga, sa mga nambabash sa akin. Actually, nagpapasalamat pa nga ako kasi ibig sabihin lang nun, pagka nag-comment kayo ng kung ano man dyan tungkol sa akin, ibig sabihin lang nun na pinapanood nyo talaga yung video ko. And syempre, kahit papano, uh, makakatulong din yun para mas ma-improve ko yung sarili ko, kung may dapat man improvein, ganyan. So, pero sa plano ng ano, pagpaparitoke, so, hindi talaga guys. Um, Kontento na ako dito. Mag-focus na lang tayo sa munting tindahan kasi sayang nang ipaparitoke natin. Pero siguro kung yumaman ako, why not, 'di ba? So, gaya nga ng sabi ko, mag-focus na lang muna tayo dito sa tindahan. And guys, salamat po pala sa mga nagtitiwala sa akin. Dahil sa vlog ko, may mga nagbili sa amin na customer, may pumunta sa tindahan. So, thank you, thank you sa inyo. And thank you din sa pagbisita sa aming business page na Tony and Lyn Vaciador Hardware Shop. And ito na nga guys, yung mga uri ng hinahasa namin: lagari, chainsaw blade, uh, chopping knife, lagari, at kung ano-ano pa. And sa ngayon nga, ayan, tingnan nyo naman, uh, kahapon to, Saturday, and madami-daming hasa. At ang naghasa muna sa amin si Juan, pinapag ano muna namin, part-time muna sa amin. Hindi man siya actually part-time, parang kinuha muna namin siya for the meantime na siya muna maghahasa dito sa aming tindahan. And buti na lang pumayag. Kaya thank you, Juan, sa pagpayag mo na maghasa muna sa amin pansamantala. And thank you din kay Rona kasi ayan, kahapon bagot na bagot, aba walang magawa ay nagpunas-punas dito sa tindahan. Thank you sa inyo. And yun lang guys, maraming maraming salamat sa aming mga suki and sa mga nagmamahal sa akin, sa mga sumusuporta sa akin. So don't forget to like, share, and follow. Bye!